Ano, basang-basa. Amoy, ano, fish amino. Yan, ito, simpidak natin. Wow. So, napakaganda. <laughs> Alright na mga idol. So, bumili po tayo ng ating power spray. Yan, machine. Nasa 9,800 po binili natin mga idol. And susubukan po natin i-spray sa avocado mga idol. Yan, ito siya. So, gamit natin kung gaano siya kalakas. Mag-spray po tayo itong fish amino. Tapos may foliar po tayong nilagay na primo plant booster. Dila natin na video kasi. Yan. Dito. Yan. So, dito na yung pang-spray natin mga idol. Oh. Mixing. Yan. So, open lang natin to. Yan. Tapos, harangan lang natin. Dahil may bata, baka puntahan niya kasi. So, ito yung ating power spray mga idol. Oh. I-spray natin sa avocado, pampabunga. Yan. So, wala pong chemicals ito mga idol. Oh. Ganyan sa kalakas. Oh. Wow. Oh. Sobrang ganda na power spray. Naambon lang oh. Yan, pampabulaklak po ito siya. Kasi merong fish amino acid po ito siya mga idol. Wow. Ayos oh. Ito maganda pang spray kasi yung knapsack sprayer po talaga mga idol, hindi natin to siya maabot. Tapos yan, para hindi po matuyo sa araw. At the same time, open na yung stomata nating mga avocado. Ano, basang-basa. Amoy, ano, fish amino. Yan, ito, simpidak natin. Wow. So, napakaganda. <laughs> Nakakatuwa talaga siya mga idol, oh. Parang bagong-bago. Oh. Wow. Yan. Kuha lang. Kuha lang, malunggay. Malunggay. Kuha lang. Yan. Foliar man eh, pabulak. Ano? Ada. Okay lang na, pabulak raman eh. Yan. Tapos, yan dito. Avocado natin, oh. Ayan, abot na abot siya, oh. Wow. <laughs> Open na natin. Kasi doon tayo sa kabila.
Alright, ito. Dito tayo sa ating mga avocado mga idol. Ayan. Oh, even dito tayo sa pinakababa. Abot na abot niya, oh. Wow. Power na power talaga. Yan. Ating durian. Alright. Pabunga. Wow. Oh. Ito lang yung maganda kasi malakas yung spray niya. Pwede din siyang pambon na type mga idol, oh. Kung hindi masyadong mataas ang sprayan mo, ganun lang siya, oh. Oh. Ganyan lang siya. Pero kung masyadong mataas, ikot-ikutin lang natin yung handle. Abot niya na yung taas. Yan. So foliar lang to siya. So hindi delikado siya mga idol na andito tayo sa baba kasi foliar lang siya, pampabulaklak. Alright. Ay, grabe na ambon talaga, oh. Sobrang ganda. Nakaka-amaze. First time po natin gumamit ng knapsack, ng power spray na kagaya nito. So doon na tayo. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Dito ako.